Sumailalim sa medical exam si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay para matukoy kung siya ba ay fit to stand trial o hindi. Ang defense team ni Duterte nagsumite ng mga dokumento para patunayang hindi siya flight risk. Nakatutok si Jonathan Andal.
Ang Rodrigo Roa Duterte.
Magkakaalaman na kung kaya nga ba o hindi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa paglilitis ng International Criminal Court ngayong iniutos na ng ICC na sumailalim siya sa medical exam. Itinalaga ng ICC para sumuri kay Duterte ang mga eksperto sa forensic psychiatry, neuropsychology at geriatric and behavioral neurology na may karanasan sa pagsusuri sa mga nakatatanda kung kayang makilahok sa mga judicial proceedings. Para mapanatiling impartial, walang kinikilingan, bawal silang makipag-usap sa prosecution at defense. October 31 ang deadline sa kanila ng korte para isumite ang resulta ng medical exam. November 5 naman ang deadline para magkomento sa resulta ang defense, prosecution at OPCV o Office of Public Counsel for Victims. September 23, unang nakatakda ang confirmation of charges ni Duterte, pero ipinagpaliban ng ICC matapos magmosyon ang abogado ni Duterte na itigil muna ang proceedings dahil hindi na raw siya fit to stand trial. Ayon kay ICC Assistant to Counsel Kristina Conti, kapag lumabas na fit to stand trial si Duterte, tuloy ang pagdinig.
Panigurado ito kung sino ba talaga ang nagsisinungaling. Ultimo, pabor sa mga biktima na malaman yung katotohanan. Kung unfit to stand trial siya, hindi makatutuloy ang hearings o ang trial. Ang kaso ay maa-archive. Hindi naman mababasura ang kaso. Pero i-check every 120 days kung ano na yung medical situation niya or ano na yung sitwasyon niya to ensure that is he fit or not fit to stand trial. Hindi po yan basta-basta palalayain. Lalo na ang kung akusasyon ay siya ay mass murderer.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang kampo ng dating Pangulo. Sabi ni Vice President Sara Duterte, nagsumite na ng supporting documents ang defense team ng ama matapos ibasura ng ICC ang hiling nilang interim release.
Unang-una, flight risk, ibig sabihin magtatago. Pangalawa po ay magte-threaten o mag-intimidate ng mga witnesses. Hindi po ugali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yun. Nag-imbestiga si Commission on Human Rights, si Leila de Lima, nag-imbestiga ang Senate, yung posibleng pagpapatuloy ng paggawa ng krimen. So, wala po sa kanya lahat yun.
Hindi ko po alam kung saang alternate universe sila nakitira sa pagitan ng 2016 at 2022. Kasi sa mundo namin, ang nakita po namin ay una, sa mga nag-imbestiga sa kanya, nagkaroon ng resbak. Si Leila de Lima ay pinahuli, pinakulong on trumped up charges. Binantaan niya kami Na pati daw human rights lawyers, binantaan niya na lahat ng kontra sa kanyang gera kontra droga ay magiging target. Maraming abogado na namatay sa panahon niya.